Magandang umaga!
You wake up happy every morning and take away my blues. We could spend the day in bed or explore the seven seas. I don't care what we do, darling, as long as you're with me. This
Simula ng iyong araw na may ngiti, sana ay puno ng pag-asa at positibong enerhiya ang ating araw. At sisimulan ko ngayon sa pagwawalis ng mga negatibong kalat para maging maaliwalas ang ating paningin. Kapag pinalitan mo ang mga negatibong kaisipan ng positibong kaisipan, magsisimula ka nang magkaroon ng mga positibong resulta. Kaya umpisahan muna natin sa paglilinis sa paligid. Pagkatapos, pumasok sa kubo para lumabas ulit. At pumasok <laughs> ulit para i-tour kayo sa aming munting mansyon. Pagpasok mo, isang hakbang kusina agad. At busy magluto ang aking syokokoy para sa aming breakfast. Sabay labas papalayo para makita nyo ang kabuuan ng aming munting mansyon. At andito na naman ang aking happy dog. And after it, kain na tayo. Sinangag na kaning bahaw, talong na prito, at tilapiyang prinito. Kasarapan ho. Kain tayo. Alam nyo, pwede tayong maging kuripot sa ibang bagay. Pero hindi dapat natin tinitipid ang sarili pag pagkain ang usapan. At sa panahon ngayon, pagkain na lang talaga ang masarap ipaglaban. Yung tipong pagkain mo sa ref biglang nawala, abay kay sarap malapa. Eh, charot. And after how many hours, hapon na naman. At dating gawi, time check, 3:54 p.m. Kami ay kailangan ng gumora at lakbay kalsada na naman. Basta laging tatandaan upang makaiwas sa disgrasya, huwag itodo ang arangkada kahit maluwag ang kalsada para mapanindigan mo ang salitang keep safe. At syada, nandito na nga kami papunta sa garahe ng aming yate. And then, dino-double check muna ni Shokokoy ang ilalim ng bangka dahil mukhang natuyuan at kailangan basain para madali siyang hilain. At pag nahila na nga ni Shokokoy ang bangka, dahan-dahan niya muna itong iro-row, row, row your boat. And then, time check, 4:37 p.m. At unti-unti na namang bumababa ang haring araw.
Mula sa kinalalagyan namin, tanaw din dito ang 100 Island ng Alaminos, Pangasinan. Ito nga, simula na naman ang aming lakbay dagat patungo sa Baklad. Babalikan namin ngayon yung mga binilad na lambat para ibaba. Kaya wala muna kaming huling isda ngayon. Pero okay lang, at least malinis na ulit ang mga lambat. Actually, nung last day pa sana namin ibababa yung mga lambat. Pero di kami pinayagan makalapit ng mga galit na galit na mga alon. Kaya almost 2 days din tong nakabilad, kaya sigurado tanggal ang mga ladog nito. At ito, inuumpisahan na nga ni Shokokoy na ibaba ang mga lambat.
Adik sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa aking mga kwentong marupok.
Ay, gusto kitang hawakan hanggang sa paglubog ng araw. Kaya lang ang layo mo, di kita malapitan dahil ang kikitid ng mga kawayan. Charot. Easy pala dyan si Chokokoy mag-ayos ng mga taling lumuwag sa kawayan dahil sa lakas ng alon nung nakaraang araw. Halos nagtagal si Chokokoy dyan ng ilang minuto mapag-ayos lang ang taling unti-unti nang bumibitaw sa kawayan ng dahil sa pagsubok na ibinigay ng lakas ng alon sa kanila. Kaya huwag mo angkinin ang lahat ng problema dahil sila rin nakakaranas nito. Pero lahat ng problema nasusolusyonan ha. Kailangan mo lang tumayo at harapin yung mga bagay na dapat dati mo pa hinarap. Sa madaling salita, kailangan natin agapan at kung hindi masolusyonan, edi tumuwa nga na lang. At hindi lahat ng problemado kailangan payuhan ha. Ang iba kailangan na rin batukan para matauhan. At time check, 5:44 PM. Andito na rin kami. At pauwi na rin kami dahil dumidilim na. Napadaan pala muna kami dito sa Kamprol sa sablig ng mga Girl Scout at Boy Scout. At nabusog ang aming mga mata sa dami ng mabibili. Pero sabaw ang sadya namin kaya nag-stop over muna kami dito sa dalawang tendera ng parisan. Pagkatapos tumambay muna kami dito sa harap ng munisipyo para lasapin ang papalapit na Pasko. Tanging sa Christmas light at mga parol mo lang mararamdaman na malapit na pala ang Pasko. At syempre di mawawala ang selfie. Wala pa talaga sa mood dyan si Sukokoy dahil nagmamadali ng umuwi at ang sabaw ay lalamig na daw. Thank you for watching!
Lalamig yung sabaw.